Po, ayan, kuha ba ako, partner? Goods. Kitang-kita ba yung kapugian natin? Yan. Okay, ngayon po, may dala kaming lechon galing sa shore. In order po ito ng mga taga-barko. In order po, baka mamaya may mag-check na taga-career dyan o kaya mga ano, sabihin na niluto. Kaya kita nyo naman po, di ba, nakabalot, naka ano pa, nakatali. Wala namang ganito sa barko. Kaya in order po namin, titikman natin ang LECHON Cagayan de Oro. Nasaan na ba yung mga kasama natin? Okay, so bukan natin tong ano, buksan na natin nang magkaalaman na. Uy, yun oh. Dumikit siya. Parang malutong ah. Hindi pala parang malutong-lutong. Ay. Ay siya. Testing. Pwede, pwede. Lumalaban, lumalaban mga sir. Oh. Lumalaban. Nasaan na yung mga papapicture? Ba, wala pa sila. Ayan. Sir, picture ka na, sir. Ano, dito darating na po yung ating mga sponsor. Nandito na si sir, isa sa mga nag-sponsor sa pagbili. So, sila Tano, nag-share-share para bumili ng lechon.
Nag-share kami ng laway.
Nag-share ng laway. Nag-share-share sila. Yun. Siyempre, birthday rin ngayon ni Bosun. Kaya, ayun, talagang tinuloy na yung pag, ano, babalak bumili ng lechon. Kasi sabi nila, isa daw sa pinakamasarap na lechon to.
Patunugin mo.
Hey! Okay. Na ano, nabali, nabali. Ano?
Nice.
Third.
Ay.
Ay, eto, taga Cebu. Nakabili ka na?
Oh, maya na.
Ah, sige.
Oh, sige sir,
May idea ka ba paano hatiin to, third?
Ha?
May idea ka paano hatiin to?
Hindi eh.
Hindi, oh. Anong masasabi mo sa lechon?
Nagkakain lang ako eh. Mukhang crispy naman siya, tapos mukhang buhay na buhay.
Mukhang crispy ba? Oh, oh yan, yan.
Masarap.
Oh, yan, yan, yan.
Tikman natin.
Sige nga.
Unang kagat, langit agad.
Ah, grabe naman yan. <laughs> Ngayon ko lang na ano yun, ah. Heaven, heaven. Ang tanong, paano to? Dito na, no? Dito sa ulo. Dito, dito. Dito, dito. Yan.
Hatiin ulit sa
Ganyan.
Ganito ba?
Oh.
Tapos, paano yan third?
Sa gitna.
Hindi ako ano sa lechon eh. Marunong lang kumain pero hindi talaga ako.
Diba, may buto tong ganyan.
Yan, yan. Oh.
Opo.
Dito yan ganyan, tapos dito rin ganyan.
Oh, yun.
Ah, sa gilid. Sa gilid.
Gilid-gilid ang buto.
Yo.
Yon.
Kaya ganyan ang kamay.
Tikasin mo lang yan.
Yon! Tapos, ganito na yan.
Oo.
Hindi, kunin na natin buo to. Kaya mo yan, ter.
Isang barangay.
Sa barangay.
Ay siya.
Ay sa Batangas, may namimigay isang barangay.
Ay, bango. Ano to, nilagyan nila ng sang, mga laurel, ito, bawang, ano, mayroon pang bell pepper, sili.
Wala. Bell pepper, oh.
Paano na niyan to? Alam nyo kasi magaling talaga.
Ikaw na ang bahala dyan, sir.
May ano, may buto-buto to eh. Ayun oh.
Ah, oo. Pwede rin ganyan.
<laughs> Ang galing ko talaga. Pasensya na po kayo ah. Eh, yung balat, di ba tinatabi nila yung balat?
Yan yung what?
Ah, oo.
Hinahati din nila. Yun oh, di ba?
Sarap talaga ang balat.
Iyon. Uy, thank you, thank you. Ang galing talaga ng cameraman ko. Dati po yan sa GMA.
Yes, na-demote lang.
Na-demote lang.
Barko. <laughs>
Uy, malambot na malambot oh.
Mahina kasi ang bigayan sa GMA.
Ano sa akin, sa inyo gusto mo?
Balat, sir.
Ha?
Yan, balat.
Ito, ito. Balat.
Ang tanong, luto na ba kaya yung kanin?
Laman.
Sige.
Laman.
Oh.
<laughs> Di ko alam yung kanin mo.
Sir.
Ito ba, yan.
Yo?
Meron do isda. Baka gusto mo isda.
Lumang kanin lang, sir.
Ah, wala na, wala na.
Sabaw-sabaw, meron dyan, oh.
Doon, meron, luto na yon kasi konti lang yan. Try mo sir, try ah.
Okay, so ganun lang, nakakuha na tayo ng momentum. Yung balat, dito natin itabi, tapos ito dito sa side. Okay, medyo nakakuha na tayo ng momentum, mga kaibigan. Iyon. Tama ba yung ginagawa ko, partner? Tama ba yung pinaggagawa ko?
Sige lang, diskarte mo yan, Mars.
Sige, oh, tikme, tikme. Iyon. Iyon.
It's been a while since
Hindi talaga ako marunong sa lechon. Yeah, practice makes perfect. But nobody's perfect. So don't practice. Okay, so hati-hatiin lang natin, di ba? Parte-parte lang na maliliit, yung mga bite size. Para isang kuha lang. Yun. Okay, so dito to sa mga officer. Ay siya, Ewain ko pa ba to? Kaya na lang maghiwa. Iyon, oh. Iyon, sige. Ayos talaga, nakarami na po sila ng mga lechon, mga sir.
Nakarami na sila. Ay nakaw, hindi rin tayo papayag eh.
Tinitira yung mga balat. Lahat.
Maga pa. Grabe. Sarap. Napakasarap po. Tagilid mo lang.
Hindi na pwedeng ano.
Nasa leg mo yun. Camera?
Ano, mic ba? Okay, bumalik-balik na po yung mga kaibigan ko, mga...
Kinain natin lechon, hindi pa nakuha yung kanina, ha?
Eto partner, sa kabila na siguro to. Goods na to. May laman, may ano na.
Ha?
Itong ulo, mamaya na to. Okay, so laman muna tayo. Iyon, oh. Okay, ito na yung pinag-share-share nila, sir.
Oh?
Di ba, sir? Share-share nyo to? Iyon.
Kaya ko pala yung mga nilaban ni Kapitan. Tagal na no, baka wala nang masuot yung loko na yun.
Ay, atid mo. Iyon, oh. Okay, good, good. Goods na goods. Saan tayo laman? Iyon, oh.
Yo, paksiw, yo.
Okay. Hmm?
Paksiw.
Oh, pag may sobra.
Ito.
Yan, labas na rin yan dun sa atin. Sige. Okay, so bago po ako magpaalam sa inyo, okay, isa muna matinding kagat. Sarap.